Laoag. Laoag City. The Laoag City. Ganda ah.
Si Fariñas pala nagtap.
In 300 meters, turn left onto General Segundo Avenue, Pan-Philippine Highway.
Nagtap pala ng boarding yun.
Ah, ganun.
Mataas na nakuha.
Ito ang mga kaano ng mga ano, di ba? May position siya ngayon dito. Congressman ata.
Kakanan.
Diretso muna, diretso muna.
Ay, in fairness, maganda ang Laoag yan, ha?
Kanan ka dyan, then diretso ulit. Ah, Kanan.
Maganda yan. Maganda siya.
Magkakanan mo dyan pa, magkakaliwa ka.
Kakakaliwa ko dito.
Hindi, hindi, hindi. Kanan ka muna, then magkakaliwa ka bigla. Diyan ka pa.
Hindi, doon na yata na.
Hindi, ito, ito, ito.
Dito, dito.
Kanan ka muna. Kanan, then magkakaliwa ka bigla. Hindi ka dito mag-ano.
Grabe yung traffic doon, ah.
Oh, kasi ito dito pa sa area na to pala.
Sundan mo nga yan, nagkakaliwa yung bigla. Diretso muna, diretso muna.
Turn left onto General Segundo Avenue, Pan-Philippine Highway.
Diretso muna, diretso muna. Doon, doon yun, nakita mo yung pula na yun, ganun ka rin. Yung nagkaliwa agad sila, oh. Pero, nagkaliwa ka din. Doon, yan sila. Papunta rin natin yung mga Cagayan.
Wala nang iba? Wala nang ibang daan?
Wala na, ito na lang pa. Dire-diretso na to, wala nang ibang daan.
Yan yung lumang simbahan. Ganda naman. Parang vegan lang din. Nagsaga. Na-traffic.